Wow, we.
Wow, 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 white chicken.
Oh, Mark, medyo na eh. <laughs> I wanna baby na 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 na. Ah, medyo lang ya guys, medyo medyo lang tayo guys kasi uwi na tapos walang load, nagkataon. Oh, nagkataon na
Nagkataon na mga haggard na kami dahil panday sira kami.
<laughs>
Nagpanday kami ng lagayan ng gulay, kaso nga lang, ayun.
oh, lockdown. Oh, eh
Huwag niyong kakalimutan. I-ban yung account din sa, ano, sa YouTube channel.
wag wag naman, ayun na mo.
<laughs>
Palit tayo, palit tayo. Diyan kayo kasi siyempre, bawal.
Sir, yung charger ko. Lang. Huwag mong umupuan, baka di na yung kumana.
Oh, diba guys?
Nakacharge.
Dito kami guys.
Shout out guys.
Ah, shout out po sa guys mga viewers diyan. Kaya wala naging
What the hell? Ito nga. Yo, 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 yo.
oh.
Picture ko, oy, pag-picture ba?
Ah,
Di ba ka pag-picture front kay?